Magandang hapon po sa inyo, Tatay Alexander, Nanay Cheryl.
Magandang hapon po, Sir Idol.
Bago ang lahat, ang aming pong auspusong pakikiramay po. Nakarating sa akin ang impormasyon na yung 6 na suspect ay sumuko na. Pero yung natitira, kasi 17 po sila, ay at large pa rin daw. Meron na hubang latest mula sa PNP?
Wala pa po.
Wala pa po, sir.
Sino pong kausap nyo sa PNP?
Maranan po.
Pwede yung pakikwento sa amin, sir, bago mangyari yung initiation, yung hazing. Ano pong pinaalam ng anak ninyo sa inyo?
Bali, ang Sir Idol, bali gabi po ay sinabihan ko po siya na kung wala po siyang pasok, eh, meron po kasi akong ipagdadrive. Eh, gusto ko po siya po yung mag-drive. Eh, ang sabi niya po sa akin, eh, pa, may pasok po ako ng maaga, kaya hindi po siya pwedeng mag-drive. Kaya kinancel ko po yung pagdadrive para sa pag may pasok po kasi siya. Ngayon po, umalis po siya, hinatid niya po yung anak niya sa kanyang sabihanan niya po. Yung gabing po yun, eh hindi ko po alam kung ano oras na po siya nakauwi po.
Ano pong trabaho nyo, sir?
Ang on-call driver lang po, sir.
Sir, wag nyo nila lang ang on-call driver. Marangal na trabaho po yan. Lahat ng trabaho na marangal, wag po nila lang. Anyway, on-call driver po kayo, so gusto nyo sana siya na lang mag-take over muna doon sa trabaho ninyo, pero tumanggi siya, sabi niya may pasok. Si nanay ho pala, isang OFW. Nay, saludo po ako sa inyo dahil po kayo bilang isang OFW.
Opo.
Now, hindi po nasabi sa inyo ni Aldrin na siya po ay kasapi o gustong sumapi sa isa pong fraternity.
Never po namin napag-usapan yan eh. Lagi naman po nagsasabi sa kanya kung ano pong gagawin niya. Kaya medyo na-shock din po ako kasi hindi ko po talaga inaasahan. At hindi po pumasok sa isip ko eh na papasok siya or ano, sa ganyan po.
Anong year na po siya?
Fourth year po, sir.
Graduating na po sana.
Opo, opo.
Okay, ano po sana ang plano niya pagkatapos ng kanyang pag-graduate sa PCCR?
Ay yun nga po, sabi niya, ma kasi nag-start po kasi siya before. So ngayon, nag-ano kami na, sabi ko sa kanya, kuya kasi konti na lang. So, tiyagain na nating tapusin. At konti na lang po eh. Di sabi niya, sige ma, magtatapos ako, pangako ko yan sa'yo. At after, sabi niya, mag-take kagad ako ng board exam, sabi niya, para makapag-trabaho nga po kagad siya.
Ano naman po yung pangarap niya na trabaho, na profesyon?
Magpupulis po talaga siya, magpupulis po talaga. Yun po talaga yung gusto niya.
Okay. Ilan ho ba sila magkakapatid?
5 po. Pangalawa po si Aldrin.
Okay. Ano pong kurso naman panganay?
Kaya nga po, nakatapos po yun ng computer science po.
Okay, yung panganay. Tapos siya po, ito, graduating sana, makakatulong sana sa inyo. Pag siya po ay nakapag-graduate, patapos makagraduate trabaho, meron po siya maambag na tulong sa mga iba pang kapatid niya nag-aaral pa rin. So meron pa pong tatlo pa na nag-aaral.
Oh. May tatlo pa po akong babae. Opo, may tatlo pa po akong babae.
General Maranan, magandang hapon po, sir.
Magandang hapon po, Senator, at sa inyo pong tagapakinig.
General, yung anim ay sumuko na, which is good news in a way. Pero meron pa pong natitirang 11 at large. Ano na pong status doon sa whereabouts nitong mga at large, sir?
Tama po, sir, ano, meron tayong anim na nasa custody na at na-file na po natin ang kaso. At may remaining pa po tayong 11 na identified na po natin, fully identified na. At ongoing po ang paghabol ng ating mga tracker teams. Napuntahan na rin natin sila doon sa kanilang mga given address. Pero sa ngayon po, wala na po sila doon sa given address. Nevertheless, tuloy-tuloy na po yung tracker teams.
Okay, ano pong kasong i-final dito po sa anim na sumuko, sir?
Yung anim po na sumuko at saka yung ilang na-identify natin, yung may fully identified personality na, ay violation ng Republic Act 11053 o yung ating Anti-Hazing Law of 2018 at may kasama pong robbery cases din sapagkat nawawala po yung mga personal na gamit ni Aldrin.
Very good. Bukod po dito sa mga suspect na 17, wala ho ba tayong dinamay na iba na maaaring may kinalaman dito po sa krimen? Halimbawa po yung mga alumni, eskwelahan at member ng frat, yung mga, ibig sabihin po yung mga leader, yung mga officers. Kasi nga po sa aking pagkakalam, wala hong magaganap na initiation kung wala pong basbas sa mga mas nakakataas. Usually po yung mga senior, mga graduate na po.
Yes, tama po. Ano, ito pong unang, maalala nyo po, ito pong unang apat na ating napasakamay ay mga sila na po yung mga matataas na katungkulan po doon sa kanilang fraternity. Yung Grand Triskelion, yung President, Treasurer, parang mga officers na po sila. Ano. At gusto ko rin pong ibalita na kuha na rin po natin yung tricycle driver na nagdala kay Aldrin, sakay din po yung dalawa na unang nahuli natin. So iniimbestigahan po natin ngayon yung tricycle driver.
Ito pong halimbawa, so, suspect number 1, si Justin Artates na sumuko, Kyle Michael, and then Lexer Angelo, Mark Leo, John Arvin, tapos John Xavier. Ito ho ba yung mga estudyante pa rin o mga graduate na po at alumni po ng PCCR at sila po ay mga opisyal ng fraternity? Anong pangalan po ng fraternity, sir?
Tau Gamma Phi Fraternity po.
Okay. Ano po ito mga nabanggit kong anim na sumuko? Sila po ay mga present student o hindi na po?
Lahat po sila, sir, ay present student ng PCCR.
Okay, ito nga po sinasabi ko. Bukod po sa kanila, meron po ito mga alumni, graduate na po ibig sabihin, at matataas po ang kanilang ranggo sa pangkalahatan ng fraternity. Ito po yung patakaran sa pagkakaalam ko. Correct me if I'm wrong. Wala pong magaganap na initiation kahit sa eskwelahan na may ganitong fraternity kung wala pong paalam sa alumni. In this case, yung mga graduate sa PCCR, mas mataas pa po dito ngayon sa mga present ng mga estudyante pa, pinapaalamanan po nila yan. Kumukuha po sila ng paalam. And this is the only way we can stop these hazings. Panagutin po natin pati po yung mga matataas na opisyal na pinaghingian po ng permiso para maganap ang isang initiation. How's that?
Yes sir, tama po ano. Atin pong tutuntunin yung kanilang mga alumni at graduates na may kinalaman po dito sa pagsasagawa nila ng kanilang initiation rite. Atin po sila ang hahanapin po in the course of our continuing investigation.
Kaya nga po, doon po sana, total sumuko na rin lang sila. Baka pwede pong tanungin sa kanila, kanino silang humingi ng basbas para magsagawa sila ng initiation. Again, ulitin ko po, sa aking pagkakaalam, no initiation will happen without the go signal from the higher-ups, especially from those already graduated from that school. In this case, PCCR. Or sometimes, hindi lang alumni school lang, kundi yung pang nationwide na leadership.
Yes sir, opo. Sige sir, itatanong po natin yan dito sa anim nating nasa kustodiya ngayon kasi may mga national chapter nga po sila. Tama po kayo, Senator.
Kaya nga po, yun po kasi ang patakaran, General, hingi silang basbas dyan.
Yun po ang ating gagawin.
Hindi naman basta-basta itong anim na suspect na sumuko na nabanggit ko, ito pala yung mga estudyante, hindi sila gagawa-gawa ng kanilang patakaran na mag-umpisa sila ng initiation nang wala man lang pasabi.
Yes sir, tama po kayo.
Attorney Garrett, nakamonitor ka?
Yes po, Senator, magandang hapon. Yes po, may case na naman po tayo.
Tama ba yung mga sinasabi ko?
No? Yes po, Sen. Usually po, even though I'm not familiar with how yung Tau Gamma Phi structure works, usually po talaga may paalam po yan sa leadership po ng fraternity before any initiate will undergo yung mga rites po nila. So maybe we can reform the law, Senator, na lakasan po natin yung presumption against the leadership, possibly those registered po sa SEC as the fraternity's board members or trust, dapat po siguro may presumption.
Nung last hearing natin kasi sa Senado, meron nga namatay, yung sa Adamson Sonata yon, if I still remember.
Yes po.
And then sabi ko, magpapasa tayong batas, isasama pati yung mga opisyales, papanagutin.
Yes po, sir.
So right now, without that law being passed yet, pwede ba natin panagutin kapag halimbawa lumitaw na talagang merong basbas mula sa mas nakakataas pa dito sa mga estudyante na presently nag-aaral sa PCR?
Pwede. Yes po, Senator, pwede pa rin po. In fact, sa mga cases po ng hazing, what I would recommend our prosecution service to do or the private prosecutor to do is kumuha po mula sa 17 kung sino ang least guilty or kung sino ang pinaka hindi guilty dito sa grupo na tumayo bilang state witness. The nature of a hazing ritual po kasi, Senator, is very secretive and there's a possibility na magtakipan po yung mga co-accused.
Okay. So sino yung mga less guilty Yun yung iinganyo ng ating mga otoridad kasama ng piskalya dyan, mag-state witness against dun sa mas matataas na opisyal.
So unless Yes po, Senator. While our amendment has not yet passed, usually ito po yung nagiging susi para po magkaroon tayo ng conviction. Kasi otherwise, knowing po na sila ay ang pagtrato sa isa't isa ay magkakapatid, there's a strong tendency po na nagtatakipan po sila.
So yung kasalanan ng mga pumalo, maging kasalanan na rin, kapareho na rin yung gravity ng kasalanan nung hindi nga pumalo pero nagbigay naman ng basbas na alumni, halimbawa.
Should be, Senator, na dapat po ganun. It should be treated as if lahat sila ay naging involved doon sa hazing. Kasi hindi naman po siguro nangyari to if somebody in the group, in the fraternity, in their right mind, would have told his fellow fraternity members na wag na natin gawin ito as a matter of
Attorney Lubaton, magandang hapon po.
Senator, magandang hapon po. Salamat po sa pagkakataon na ito.
Okay, so nakarating na po sa inyong eskwelahan itong nangyari. Ano pong take ng inyong eskwelahan tungkol po sa insidente, sir?
Senator, we nananawagan po kami, no, sa leadership ng Tau Gamma Fraternity to step up and come out in the open and issue a public statement doon sa nangyaring hazing. Hindi na po ito bago eh. Nangyari na po ito noong March at the same fraternity was involved. We already have done more than enough that is required of us to ensure that the students are safe within our campus. Kaya po, yun ang panawagan namin, no?
Sabi niyo po kanina, you've done more than enough to ensure na hindi na maulit kasi meron palang nangyari ng hazing before sa Adamson, of course, ay mangyari yan dyan sa inyo. So ano po yung ginawa niyo, sir, mga steps para maiwasan na pong pagkakaroon ng hazing para sa inyo?
Opo. So far po, ang aming pong ginagawa, when the students enroll, they have to sign an undertaking that they will not get involved in any fraternity or any organization that actively promote, condone, and practice hazing in any form of violence. Yun po ang paulit-ulit na sinasabi namin sa mga bata. We conduct regular orientation and training. And in fact, doon po pagpasok niyo sa school, no, may malaking screen po doon, no, na pinapakita namin yung horror and evil ng hazing. And sa mga teachers po, faculty, ginagawa po ng mga faculty namin na magbibigay ng information na ang hazing po talaga walang puwang sa ating lipunan.
Okay. Good. Now, ang tanong ko, sir, in that case, pinaparegister niyo ho ba yung mga member ng frat bago sa enrollment? Dapat doon sa enrollment, meron silang form na pinipilapan and ask that question kung sila ba ay member ng any kind of fraternity, and kapag sila ay member, then pwede niyo po ipulong lahat ng mga member doon, leader, at doon ho kayo isa-isa magpulong-pulong at sabihin niyo na po yung mga do's and don'ts.
Unfortunately, Senator, hindi po sila naglumulutang eh. We have about 20 organizations in the school that are recognized by the school. So they are reporting to us. Kilala po namin sila. But unfortunately, itong organization na to ay hindi po nagpa-recognize.
Ah, okay. So lahat ng fraternity recognized yun except dito sa Tau Gamma Phi.
May mga organizations po kami, but we have no recognition for that fraternity.
Attorney Garrett, fraternity members na ayaw magpa-recognize sa school at hindi nagsasabi kung sila ba ay member ng Tau Gamma, halimbawa ng Tau Gamma or a particular fraternity, is that could be a basis na para sila ay ma-suspend or ma-expel sa school?
Yes po, Senator, maganda.
Can that be possible?
Unfortunately, sa ngayon po, based po dun sa nasabi ni yung counsel po ng school, it would appear po, Senator, na wala po silang policy. Kasi they are a private school po, Senator. Dapat nasa listahan po yan ng grounds nila for expulsion, yung misdeclaration po ng membership sa fraternity. Maybe we can revise the law, Senator, in such a way na kailangan under oath mong i-declare yung membership mo sa fraternity if you're joining a school, just in order to monitor the students who belong to a fraternity.
Or if you are a member of a fraternity at then sinabi mo doon sa enrollment card mo na you are not a member, nagsinungaling ka under oath, then pwede ka ma-expel pag nalaman kahit na hindi ka kasama doon sa, say for example, sa initiation, then lumitaw na ikaw pala member ng certain fraternity na na-involve sa initiation, even though hindi ka isa sa mga suspects sa nag-hazing, dapat ikaw ay ma-expel. Yun ang ibig sabihin. Is that possible? Depende sa policy ng school.
We can include it sa law po natin if we were to pass the law na pwede pong ganun yung system. We can mandate it po sa CHED po na magkaroon ng ganung policy for all accredited private schools.
Attorney Lobaton, sir.
Yes, sir.
Okay, so ito pong Tau Gamma Phi, hindi po nagpa-recognize. So ano pong balak niyong gawin ngayon? So yung pala, eh, marami pala silang mga members dyan sa PCCR. At active palang presence nila dyan.
Ayun po ang good sa policy po ng school, we have zero tolerance against hazing and those organizations that actively promote hazing.
Opo.
Yung mga na-file na po ng kaso sa fiscal, we will initiate expulsion proceedings next week.
Maging doon sa mga at large po.
Yung mga at large po, they're still being hinahanap po ng mga police, and as soon as the criminal charges are filed, we will also include them in the expulsion proceedings.
Since they're still at large, hindi pa natin malaman kung talagang sila ay kasama sa bilang suspect.
Opo.
Okay. Pero pwede ho ba sila maasama sa expulsion, the mere fact that they're suspects and the mere fact na hindi po nila dineklara na sila po ay member ng frat, na yun naman pala ang requirement sa inyo na lahat ng mga members ng frat dapat ma-recognize and they didn't want to be recognized ng inyong school at kasama sa policy yan. Would that be something na dapat liable sila for a sanction?
Senator, we will follow due process, but we will issue a notice to them, and we will Give them the opportunity to explain their side, then we will proceed with the process.
Okay. Okay, fair enough. Sige po. So asahan po namin, attorney, na maging masigasig kayo at maghigpit nang sa gayon. Ito po masakit sa isang eskwelahan, ano, na may mamatay na estudyante dahil sa hazing.
Opo. Opo.
Isang dagok po ito sa pangalan nyo.
First time po nangyari sa PCCR.
O di ba, sir?
First time po ito. First time po nangyari sa PCCR 70 years of existence.
And it's very unfortunate, sir. It's very unfortunate at nakasama ng loob na isang eskwelahan, inilagaan yung pangalan for so many years.
Opo.
After 70 years, may nangyari hindi ka nice-nice, di po ba?
Opo.
Okay.
And we inuulit po namin panawagan namin sa national leadership ng Tau Gamma Phi. We call on you to step up and make a public statement on this incident para hindi na po maulit pa to. I mean, it's too sad na may mangyari pang isang inosenteng buhay ang mawala.
Okay.
At graduating po si Aldrin.
Okay, last na lamang po, Attorney Lubaton. Ano po yung mga possible na maibibigay niyo pong tulong dito po sa mga kamag-anak, especially sa parents nitong biktima, sir?
Opo. Since Monday night, we were actively coordinating with the police and we also tumulong po kami sa paglagak sa kanya sa funeraria and all the possible assistance for them, no, including spiritual assistance, and in coordination po with OWWA, no, nag-push po kami na maiuwi po yung mother ni Aldrin.
Oh, okay. Very good. Very good. Nice to hear that. Attorney Cyril Lubaton, Head, Legal Department, Philippine College of Criminology. Sir, maraming salamat po sa time na binigay niyo sa amin.
Maraming salamat po, Senator.
Magandang hapon po, sir. General Maranan.
Good afternoon po. Good afternoon po, Senator.
Okay, nabanggit niyo po kanina, General, yung tricycle driver damay din po dito, yung pong naghatid.
Yes, sir. Iniimbestigahan po natin siya sapagkat siya po yung nagdala ng katawan ni Aldrin at yung dalawang unang naaresto. Eh, iniimbestigahan po siya bakit hindi po siya nagpakita agad at nag-report po sa ating kapulisan. So ngayon po nandito po sila sa ating tanggapan at atin po siyang iimbestigahan.
Tama po yan. So how about yung sasakyan na ginamit para ihatid itong victim sa venue? At ano po palang venue? Saan lugar po nangyari ito? Sino may-ari po ng bahay o restaurant ba ito? Ano ba ito? Dormitory?
Sir, yung venue po ay isang abandonadong building dito sa may Santo Domingo, Barangay Santo Domingo dito sa Quezon City. Ano po ito eh, yung mayroong mga nakatira ring mga informal settler sa gilid. At dahil po doon, doon tayo nakakuha ng mga testigo na nagbigay linaw din po dito sa ating kasong iniimbestigahan.
Okay. Paano na po dinala yung victim doon po sa venue?
Accordingly, sir, pumunta yung ating victim at yung mga kasamahan niya sakay po sa Kanya-kanyang mga motor, motorsiklo. Nakita po yun natin sa pag-iimbestiga natin sa pagbabacktrack natin ng mga CCTV.
Okay. Ano-ano po yung mga bagay na sabi nyo, kasi kasasampan nyo ng robbery itong mga suspect, ang bagay na nawawala po pag-aari ng biktima?
Yung pong kanyang wallet at kanyang cellphones po.
Sir, na-determine na ba kung sino yung dito sa lahat ng mga suspect ang mga gumamit ng paddle na para siya paluin? At ano po ba mga ginamit po na pambugbog dito sa victim daw, sir?
According po doon sa ating pag-iimbestiga, ay lahat po sila ay pumalo po kay Aldrin at more or less mga 60 paddle hits nga daw po yung tinamo ng ating biktima.
Oh.
Kaya ito pong ating mga na-identify na suspects ay talagang may direct participation dito po sa nangyari kay Aldrin.
Meron pa po mga paso ng sigarilyo. Ayon po di sa picture na nakita ko, pero hindi ko papakita to. So may mga nagpaso sigarilyo, meron po talagang bugbog sarado itong victim natin dito. General, last na katanungan na lamang. So ano pong plano, ano po yung game plan ng ating PNP tungkol dito sa mga at large para naman sila po ay mapanagot na ng ating batas?
Yes sir, nag-create po ako ng dedicated tracker teams para habulin itong mga fully identified at still at large nating mga suspect. Magpapadala na rin po kami today ng sulat sa Aviation Security Group at sa Bureau of Immigration para pag nakapag-file po tayo ng kaso ay ma-include sila doon sa watch list para in the event na kung sila ilalabas ng bansa, sila po ay mamomonitor natin.
Attorney Garrett, kasi alam naman natin, hindi pwedeng mag-request ng hold departure order ang ating PNP pag walang kaso pa sa korte.
Yes po, Senator. Yes po. Yes.
So is it possible kahit na at large, eh, sampa na ng kaso ng PNP and then para yung kaso na isampa na sa korte and then hihingi na agad ng tong PNP natin ng letter from the court or order na para magkaroon ng hold departure order?
Ang maganda pong gawin, Senator, is we elevate it agad. We pass it po agad sa office ng prosecutor po, sa piskalya. And then we ask for a preliminary hold departure order from the courts holding jurisdiction over the prosecution service. So kahit hindi pa po lumalabas ang resolution ng piskalya, habang nasa preliminary investigation level pa lang po, pwede na po tayo humingi ng ating preliminary hold departure order.
Okay. General Maranan, ito po mga at large na sampa na rin ba ho ng kaso? Kasama na po sa mga sinampahan ng kaso, Sir General Maranan?
Yes sir, yung mga at large po ay kasama na sa nasampahan natin ng kaso.
Okay. Attorney Garrett, ano yung sinasabi mo kanina? Agad-agad i-request sa?
Pwede po tayo makipag-coordinate sa prosecutor's office, Senator. We will file they can file a motion for the application ng preliminary hold departure order. I-apply po ito ng DOJ sa korte po. Tapos po yung korte po yung mag-a-approve na habang preliminary investigation pa lang, habang nasa piskalya pa lang, Pwede na pong lumabas.
Okay. General, is that something that you can do, sir?
Yes, sir. Yes, sir. Gagawin po namin. Makikipag-coordinate po kami sa prosecutor's office.
Maraming maraming salamat po, Brigadier General Rederico Maranan, QCPD Director. Mabuhay po kayo, General, sir. Magandang hapon.
Yes, sir. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo, Senator.
Okay. Attorney Garrett, maraming salamat. Magandang hapon.
Yes po. Thank you po, Senator.
Nanay Sherry, Sir Alexander, ako po ay personal na tutulong, pinansyal. For the meantime, nakikita ko naman po, ginagawa ng ating kapulisan yung nararapat gawin para magkaroon na po ng hustisya itong pagkamatay ng inyong anak and then para mahuli na rin po ito pong mga at large. Sir, from time to time, kami po ay may pag-ugnayan sa inyo para magbigay po ng update to the PNP.
Salamat po, Sir Idol.
Sige po. Huwag niyo po ibaba ang telepono. Kakausapin po kayo ni Odette for more details para doon po sa mga ayuda na ipaparating po namin sa inyo. Salamat po, Tay at sa Kanay. Magandang hapon po.
Salamat po.
Thank you po.
Salamat po. Magandang hapon din po.